Yan, oh. Yan pa lang ang huli namin dito sa Buting. Yan pa lang.
Ano pinakamalaki?
Good. Ayan, oh. Ang haba ng rod, oh. Rod ni Panyong. Ito, rod ko. Tapos rod ng mamang ano. Marunong ka ba manghuli?
Hindi nga eh. Walang kumakagat eh. Ayaw sa rod ko.
<laughs> Di makahuli. So ayan, magandang hapon mga ka-anglers yan. Dito pa rin tayo sa tapat ng flood control ng Buting. Ayan, ah. Tayo magdodori pa rin. So, medyo kahapon, naka-double kill tayo. Ngayon, ito. Binanatan natin Sabado. Hintayin natin tumigil ang agos. Mawala yung mga inaanod na mga water lily, mga basura. Pagka nag-clear, yan, kagatan na yan. So, watch watch na lang, wait wait na lang. Dodori kami. At syempre, kasama ko, yun, si Melvin, DJ, Papa Weng, Panyong. Panyong, uuwi ka na, di ba?
Oy, Kuya Boy. Kuya Boy.
Ayan. So, watch watch na lang, wait wait na lang. Good.
Boy.
Huli na.
Ano na huli mo?
Sorry, ayan na, huli na.
Ano?
Aksyon, kagatan na ito. Oh.
Landing net.
Oh, malaki, malaki.
Landing net na.
Boy. Malaki. Water lily.
Ayan, oh, yun, oh.
Ano?
Huli na, oh.
Ano?
Maliit.
Ano kumuha pa ako ng landing net?
Pwede yan, boy. Ah.
Oh.
Paypay, sorry. Dito mo na yan, Kuya Boy.
Pucha.
Ganyan nakalaki, boy.
Oh. Oh.
Dito mo na.
<laughs>
Pare, kumuha pa ako na itong landing net.
Hindi, ready mo lang yan dyan.
Ha?
Okay lang yan dyan.
Set up muna ako. Set up muna ako.
Tangina.
Action game na eh.
Sige, sige, landingin mo ito.
Ano, paano? Uuwi ka pa? Uuwi ka pa? Action game na eh.
Tali ko na to dito, boss. Ha?
Lang.
Oh, kay Kuya Oboy na lang yung rapper mo, ha?
Ayan, oh. Huli na ako. Ah, ano na to? Nakawala na. May sugat eh. Oh.
Laki. Naka-video pa oh.
Ay, good. Meron pa rin.
Ay, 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 ay. Naabutan mo ba si Jan? Jan, Jan.
Tigil oh. Gigibit na eh.
Hanap kasi yun eh. Kasi dito po siya dapat maaga pa lang.
Oh, dali.
Apol.
Dali.
Landing net daw.
Dali.
Agi boss, video, wala pa.
Meron, meron, meron.
Hello!
Ah.
Ayun, tapos na.
Ah. Sabuli yan.
Hindi nga, uli, uli.
Oh.
Ano, landing net na yan? Hindi.
Ay, maliit.
Ang gagawin meron.
Eh.
Paano ka nakuha? Ayun na naman. Wow. Akala ko ba? Ayun ulit.
Oh, asya, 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 asya dyan.
Tabi ka dyan, tabi ka dyan, tabi ka dyan!
Ah, DJS dyan. Ah. Ayan. Laki ng tiyan, no? <laughs> Tala, yung unang setup ko, glide eh. Kanina. Humagis kami ni Panyo ng maaga eh.
<laughs> Ang lupit na ito, boss, ah. Pinasok.
Hindi, palabasin mo ulit. Ah, teka, teka, teka. Basahan. Huwag mong ano.
Ang ina mo, huwag kang papalag, gago. Papatayin kita.
Ako na.
Ayun na. Tapos na pala.
Ayun na, nakalabas na.
Ay, gumalaw ka pala. Ayoko matulad kay Ernie eh.
Yun, okay. Dito. Ayan, oh. Dalawa na. Good.
Sa bahay. Yeah, boy.
Mga pabigat ko eh. Ito, pinag-uubos niya ako.
Dali.
Yun, sa pool.
Dali.
Tapon.
Dali ka. Dali.
Naka-play ka na?
Ah.
Ah.
Ah, huli.
Yan, malaban yo.
Ayan, maliit. Maliit.
Uy, malaban yung dyan.
Ayan, maliit.
Eh, boy, di maliit.
Maliit lang. Ah. Wala, nakakaladkad ko eh.
Bite size eh.
Ang laki. Ayun, ang laki.
Kulit mo yan.
Ang laki.
Yeah.
Oo. Sarap lumaban.
<laughs> Eh, sarap.
Landing net.
Hindi na.
Hindi na.
Kaya-kaya ang ito.
Medyo malaki nga, oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Touch mo. Teka, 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 teka. Pagodin muna natin. Malakas pa.
Gago, huwag ka na.
Po, kuya, wag po. Kuya, kuya, wag po.
Kuya, wag po.
Lakma sa linya. Ayan.
Awa ka.
Laki.
Malaki-laki na konti na, boy.
Po, kuya.
Dalawa.
Malaki-laki.
Kuya.
Ernie, nadali ang paano?
Oo. Kita mo yung video?
Oo.
Napupog eh.
Bigyan ka yan.
Ay, dito yung pumutas yung naalala mo, nag-send ako ng ano sa'yo.
Di ba? Yan na rin yung nahuli mo nakaraan.
Malaki-laki.
Ano yung kagapan kaya, boy eh.
Boy, naalala mo nag-send ako?
Tatlo na.
Ke.
Laki!
Mami, ni Panyong.
Talagang kailangan lang tayo. Number 8 na taga. Yung sa number 9 kahapon, kumakalas pa, di ba, Naki? Tagal, tagal naman ng deckhand ko. Oh, tanggal na.
Uy, putang ina ka.
Ikan na.
Ako na.
Magiging kwento pa ako katulad ni Ernie ah.
Oh, saan ka doon? Ah, taga, baka mapupog kayo. Okay na. Good, tanggal na taga.
Dali!
Dali, si Panyong. Dali na rin, sa wakas si Panyong.
Ika dyan, full body yan.
Nakaloko rin, oh.
Gulang din.
Nakagoyo na. Baka sabi sa'yo, makakaloko rin ako.
Nakaloko na si Panyong. Ayan, nakahuli na.
Naglalakad na huli rito, ha?
Ayan, mali.
Ang laki!
<laughs> Ang laki masyado, Panyong.
Grabe!
Grabe, laki niyan. Grabe, laki.
Ba, ang laki?
Ah, pwede.
Sabi pa.
Grabe, laki, Panyong. Ang laki. Ang laki-laki. <laughs> Ade, good size. Pwede, pwede. <laughs> Pwede, pwede. Ayan, nakahuli si Panyong. Panyong, nakahuli kita.
Kagamba.
Good.
Swerte, no? Swerte!
Ah, nahuli naman si Panyong. Si Panyong, humuli na naman.
Akala ko water lily na naman.
Ah, cute na naman.
Wala mo lang yon.
Cute na naman huli ni Panyong.
Tok, dali pa.
Anak ng
Nadali pa yung water lily.
So, oh my water lily ka na naman.
Cute na naman.
Liit. Kaya paano ang liit?
pangpaksiw.
Oh, di, good size.
Big.
Lagi pangpaksiw.
Good size na naman.
Big.
Yung na rin kaya ano.
Di ba uuwi ka na?
Oo.
Di ba, nakaligpit na yan kanina.
Malaki sa inang pangarap ko rito eh.
Hindi, uuwi ka na. Huwag may iba yung usapan. Di ba uuwi ka na? Nagligpit ka na ng gamit, nakatupinin yun eh. Humuli lang ako eh.
Papakita ka kasi ng ano eh. <laughs>
<laughs> Good. Huli, huli.
Huli.
Huli. Ah, si Weng naman. Si Weng ang humuli.
Medyo maliit lang to.
Nag-UL eh.
Buena mano.
Ayan, si Papa Weng naman ang humuli. Ayun, oh, ah, Baby Dory.
Hindi naman
Yan ang Baby Dory. Nagmatch dun sa bingwit. Maliit yung bingwit, maliit din yung hinuli. O, tansi, tansi, tansi nyo, baka mabali yung rod.
Tibay pa yung rat.
Di ba iba, hindi pa nabali. <laughs> Ah, Baby Dory.
Hindi pa gumiti sabi yung rat.
Good. Ayan na, ayan na.
Malaki.
Ayun, medyo, medyo, asa, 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 asa. Ayan, ayan, ayan.
Ay, babayin ka, Panyong.
Babay na namin.
Eh, kayang-kaya nyo to, maliit lang to eh.
Maliit lang. Hindi pa rin mamaw. Ah, maliit pa rin.
Boy, yung best friend mo, boy!
Oo.
Maliit pa rin. Ay, double kill, double kill.
Malaki yung isa, malaki yung isa.
Pala, ang bigat mo gago.
Double kill, double kill. Kaya pala no.
Babayin ka? Malaki yung isa, malaki yung isa.
Oo.
Babayin ko, ah.
Babay mo, babay mo.
Biruin mo nga naman, oh.
Asan yung pang ano, yung landing net?
Kalain mo nga naman, aalis na, hindi.
Andiyan yung landing net, di ba?
Pakialamero kayong dalawa.
Sabihin, nandyan na sila. Sa pwesto ulit.
Libre nga ito.
Saan nga nakaabili?
Hindi nga binibili ito.
DJ, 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 paano nung angat yung tali?
Malaki!
Ayan, ayan.
Angat, kaya
Ah, malaki yung...
Alak, Atlantic net.
Medyo mabigat.
angat.
Angat, angat.
Di angat.
Angat.
Kaya pala mabigat ka.
Sige, bitaw, bitaw ko yan. Bitawan mo.
Nakala. Panyong, double kill.
Bigyan yan, bigyan dyan, bitaw, bigyan dyan.
Naka double kill yung pakto. Ayan, oh.
Ah, bigyan dyan.
Double kill, oh.
Double kill, oh.
Sa kanya eh.
Good.
Malaki na yung sa akin ngayon, no?
Ayan, mas malaki-laki yung isa.
Ang galing mo, ah. Sa'yo mahaba lang.
Ang galing na nga yung ano, no?
<laughs> Double kill.
Ito na nga yung 5 kilo. Ito na yung 5 kilo.
<laughs> Ayan, pinagsama.
Ano pain niyan, kuya, yung ano?
Good. So ayan, mag-alas 6 na, kailangan ko umuwi at ako'y susundo pa sana ko. At nag-cosplay na naman doon sa Ayala.
Malaki.
So ayun yung mga huli namin, nila Panyong. Si Panyong uuwi na. Panyong, nakailang ka?
Siyam.
Siyam. <laughs> Uuwi na, nakasyam pa.
Isa ko, umabol, may isa, di ba?
Ikaw, huhuli ka pa? Ha? Wala pa, wala pa.
Huwag yan,
Darating
Ayan si
pogi yan.
lang eh.
Barbie.
Kasi nakala yung dumating, yung mag-ama, yan.
Wala yung Barbie na.
Nawala yung Barbie.
Tatay niya, si Bernard. Tapos, ayan, si Papa Weng, nakaisa lang eh.
Papa Weng.
Anyong, patry ako ah.
So ako, uuwi na ako.
Oy, ayan na, Kuya Panyong!
Oy!
So,
Anyong, dali mo.
Wala, walang ano, walang basura.
syempre, shoutout pa rin kay Bong Velas na nasa Canada, kay Vincent na nasa Australia, at kay Boss BJ Chamson na nasa Marikina.
May nakalimutan kayo shoutout, oy.
At sino? Sino sa shoutout natin?
Si Ernie di na bumalik.
Ay, Boss Ernie, hindi na bumalik.
<laughs> Naunahan pa ni Kuya Weng.
Ayan. Hindi na nakabalik si Boss Ernie. So, uwi na ako. So, sabi, please like, share, and subscribe to my channel.
Uy, wait lang, umabol, umabol.
Ayan, umabol. Pang ilan na yan?
10. Ah.
Ayan, oh, habang gumagawa tayong outro, talagang buenas. Buenas yung mama ko, uuwi na. Uuwi na lang.
Hindi, alam mo sa buwan?
Ayan.
Malit lang, malit lang.
Ayan, uuwi na lang.
Nakita ko na yan, matagal na rin eh.
Nagpahabol pa ng plastic.
Lumapit ka rito, magaling ka rin.
Pahabol pa. Ayan, ayan.
Plastic lang, boss, walang ano.
Wow!
Wow! <laughs> Ayun, ayun, may laman.
Tayo dyan, tayo
Ayan, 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 ayan. Ayan, oh, ha? Ano?
Boss Panyong na yan eh.
Panyo, oh.
Pang 10 na
Pamagtsada.
Panyong lang sa kalam.
ito.
Pang shampoo na. <laughs>
Panyong lang sa kalam!
Oh!
Ah, ayun, oh.
Dan.
So, ito sa masasabi na please like, share, and subscribe to my channel. OBOY'S FISHING at baba.
Good.
Good. Hoy, uwi na tayo. Ako, uwi na. Susunod pa ako. Good.